<clears throat> Hello, hello, hello. <laughs> Okay. Mapagpalang araw, kaibigan. <clears throat> Ito po ang inyong kaibigan kay Jesus, Brother Manny Bautista. Tayo po'y mag-aaral ng Ebanghelyo ng ating Panginoong Yesus. At gagamit tayo siyempre ng kasulatan. Ang hawak ko, POIMEN, ang Biblia ng mga Pastor. Yan. Dito po sa talahan ng mga salita, meron akong tinignan dito. Ito po sa page 352, yung ang 12 lipi ng Israel, 12 tribes of Israel. Yung isa, Benjamin. Yan, Benjamin. Babasahin ko po yung Benjamin. Sa wikang Hebreo, wika nila Hebreo. Ang kahulugan ng salitang ito ay anak na pagpapalain. Naging bahagi ng liping ito ang pagitan ng Bethel at ng Jerusalem. Nang umiwalay ang mga liping nasa Hilaga, tanging ang liping ito ang nanatiling kasama ng Huda at binuho nila ang tunog ng kaharian, ang timog kaharian. Yan. Meron tayong babasahin dito sa Filipos. Ano? Pero bago tayo papalahot, tayo muna ay mag-aral, ay mananalangin sa Panginoon Diyos upang huwag tayong mailigaw. Panginoon Diyos, sa aming Ama, samahan mo po kami sa aming pagbubulay ng iyong Ebanghelyo sa pagkakataon na ito. Buksan ang puso't isip ng sino man nanonood ng Bibliang ito o ng bidyong ito at nakikinig. Salamat po sa ngalan ni Jesus. Amen. Okay. Dito po sa Filipos, meron akong babasahin dito. Filipos 3:4. Ang totoo, sabi ni Pablo, ako may sapat na dahilan upang panghawakan ang mga pisikal na bagay. Kung iniisip nino man na siya'y may katwirang umasa, ay ganitong mga bagay, lalo na ako. Sa 5, ako'y tinuli sa ikawalong araw mula nang ako'y silang. Oh. Parang si Jesus, tinuli din si Jesus ng ikawalong araw kasi po, mga lahi sila ng Hudyo. Ako'y isang tunay na Israelita. Oh, Israelita pala siya. Kahit si Jesus po. Buhat sa angkan ni Benjamin. Okay? At totoong Hebreo. Yung salita nila Hebreo. Kung pagsunod naman sa kautusan ang pag-uusapan, ako isang Pariseo. 6. Kung sa pagiging masugid ko sa kautusan, inusig ko ang iglesia. Kung sa pagiging matuwid naman, ayon sa kautusan, walang may susumbat sa akin. Ito po ang testimony ni Pablo. Ano daw siya? Ang wika niya is Hebreo. Ang lahi niya, Benjamin. Ang relihiyon niya, Pariseo. Ngayon, balik tayo sa talahan. Balik tayo sa talahan ng mga salita, no? Basahin natin ang Benjamin. Kasi dito siya galing eh. Sa wikang Hebreo, oh, ang kahulugan ng salitang ito ay anak ng pagpapalain. Naging bahagi ng liping ito ang pagitan ng Bethel at Jerusalem. Nang umiwalay ang mga liping nasa Ilaga, tanging ang liping ito ang nanatili kasama ng Huda at binuo nila ang timog ng kaharian. Okay. Dito naman yung Pariseo. Tingnan naman natin ang kahulugan ng Pariseo. Okay. Sandali lang ha. Sa likod pa rin ito.
O ito muna ano, tungkol sa pagtutuli. O, dito pa rin sa talahan ng mga salita, pahina 357. Pagtutuli. Ang pag-ahalis ng balat na sa hari ng isang lalaki. Ito'y ginagawa ng mga Israelita sa ikawalong araw matapos silang isilang ang sanggol. Ito ang sagisag ng kasunduan ni Yahweh sa mga Israelita. Yan. Nakasulat naman ito. Tignan natin sa Genesis 17:9. Nag-aaral po tayo, ano? Ito. Sinabi pa ng Diyos kay Abraham. Oh, tignan natin, ano? Ayun. Genesis 17:9. Simulan natin sa 9, matatapos sa 14. Sinabi pa ng Diyos kay Abraham, ikaw at ang lahat ng sumusunod mong salinlahi ay dapat maging tapat sa ating kasunduan. Covenant sa English. Yes, ganito ang inyong gagawin. Lahat ng lalaki sa inyo ay tutulihin. 11. At yan ang magiging palatandaan ng ating tipan. 12. Lahat ng lalaki na isisilang sa inyong lahi ay tutulihin pagsapit ng ikawalong araw. Kasama rito ang mga aliping isinilang sa inyong sambahayan, gayon din ang mga aliping binili sa dayuhan. 13. Ang palatandaan ito sa inyong katawan ang magiging katibayan ng ating walang hanggang katapusang kasunduan. 14. At sino mang lalaking hindi tuli ay ititawalag sa iyong lahi, sapagkat hindi siya tumutupad sa ating kasunduhan. Yan. Ano po? Yan ang kanilang kasunduan. Ngayon, tignan natin. Kaya yun nabasa natin sa Filipos, si Pablo tinuli sa ikawalong araw. Kasi Hudyo siya. Si Jesus naman, dito sa Lucas 2, tignan po natin.
Lucas 2:21. Pagsapit ng ikawalong araw, tinuli ang bata at pinangalan ng Jesus. Ito ang pangalang sinabi ng anghel bago pa siya hipagli. Oh, si Jesus tinuli din po kasi Hudyo siya, no? Lahi siya ng Israelita, gaya ni Pablo, Israelita din si Pablo. Pero ang reliyon ni Pablo ay Pariseo. Anong sabi niya sa kanyang reliyon na Pariseo? Tapat siya. Tapat. Ayun. Tingnan naman natin yung Pariseo dito sa talahan ng mga salita. Ito, sa page 359. Pariseo, kahanib sa isang napakalaking grupo ng kapulungan. Kahanib ng isang napaka grupo ng kapanahunan ni Jesus, ang apostol, na mas ilang bilang kaysa Saduseo, at marami silang pagkakaibang dalawa. Ang Pariseo ay napakatapat sumunod sa mga interpretasyon ng Lumang Tipan at ng mga tradisyon. Yan. Ano po, yung pala yung Pariseo na kinabibilangan ng reliyon ni Apostol Pablo. Pablo, ito naman yung sa Saduceo naman, maliit na samahan ng mga Hudyo. Maliit lang pala ito. Karami ay pare. Yun, mga pari pala. Paring Hudyo ah, hindi paring Pilipino. Ang unang limang aklat lamang ng matandang tipan ng kanilang pinaniniwalaan. Hindi rin sila naniniwala sa muling pagkabuhay, mga espiritu at mga anghel. Yan. Ibig sabihin, hindi sila naniniwala na may pagkabuhay na maguli. Ibig sabihin, hindi sila naniniwala kay Jesus na nabuhay siyang maguli. Ano ba? Kontrang-kontra pala itong Saduceo. Ito'y maliit na grupo lamang. Pero yung grupo ni Pablo, anong nakalagay?
Pariseo, kahanib sa isang napakahalagang grupo, o malaki ito, ng kapanahonan ni Jesus at ng mga apostol. Higit na mas malaki ang kanilang bilang kaysa Saduceo. Yan. Marami pala sila, malaki. Saduceo, sabi, mga pari, pero maliit na bilang lang. Oh, ngayon, marami silang pagkakaibang dalawa. Ang Pariseo ay napakatapat sumunod sa mga interpretasyon ng Lumang Tipan at ng tradisyon. Ibig sabihin, kung Pariseo at saka Saduceo, yung Saduceo hindi naniniwala, hindi rin sila naniniwala sa muling pagkabuhay. Oh. Eh, sino ba ang muling pagkabuhay? Si Jesus. Hindi sila naniniwala kay Jesus. Ngayon, tingnan naman natin si Jesus. Okay, pinakita, tinuli siya. Ikawalong araw, si Pablo tinuli din ikawalong araw. Sabi ni Jesus sa 11 ng 1, 25. Sinabi sa kanya ni Jesus, ako ang muling pagkabuhay at ang buhay. Ang sino man sumasampalataya sa akin, kahit mamatay, ay muling buhay. 26. At sino mang nabubuhay at sumasampalataya sa akin, hindi mamamatay kailanman. Naniniwala ka ba sa sinabi ko? Yon. So, yung Saduceo, hindi sila naniniwala sa pagkabuhay na maguli. Pero ang turo ni Jesus, may pagkabuhay na maguli. Kaya kontrang-kontra pala sila kay Jesus, sa aral ni Jesus. Ngayon, tingnan naman natin si Pablo sa Unang Korinto, chapter 15. Ito, meron kasi nakalagay dito. Ang title nito, ang muling pagkabuhay ng mga patay. So, si Pablo, naniniwala siya sa pagkabuhay na maguli ng mga patay. Yan ang Pariseo, ang reliyon ni Pablo sa lahi ng Benjamin, sa 12 tribo ng Israel.
Dito sa unang Korinto chapter 15:12. Ngayon, kung ipinangangaral namin si Kristo ay muling nabuhay, bakit sinasabi ng ilan sa inyo na hindi bubuhay muli ang mga patay? Yan. May mga tao talagang hindi naniniwala, kagaya ng mga Saduceo. Sa panahon na ito, may mga Saduceo po na sa pangangaral ni Pablo, yun ang sinasabi niya. Anong sabi niya? Bakit sinasabi ng ilan sa inyo? O ilan lang. Ano sabi sa talahan na salita? Yung Saduceo, maliit na bilang ng reliyon lamang. Pero yung reliyon ni Pablo na Pariseo, napakalaki yan. Napakahalagang reliyon sa panahon nila Jesus at mga apostol. Ano po? Tandaan nyo, bago na-convert si Pablo, siya po ay isang Pariseo. Pero nung ma-convert siya ni Jesus sa Damasco, yung tawagin nila Journey to Damascus, na kung saan meron siyang dalang sulat mula sa mga pinakapunong pari ng mga Hudyo, tandaan natin, Hudyo rin si Pablo, na pinapahintulutan siyang hulihin, pahirapan, pabilanggo, at ipapatay ang mga tagasunod ng ating Panginoong Yesus. Ng kanyang pangalan sa lahing Hebreo o wikang Hebreo sa panahon niya, siya ay Saulo. Yung pangalang Saulo sa wikang Hebreo. Kasi ang wika niya ay Hebreo. Ano po? Kaya, ang sabi niya, marami, may ilan na sabi niya, oh, bakit sinasabi ng ilan sa inyo na hindi bubuhay muli ang mga patay? Oh, hindi kung walang pagkabuhay na maguli, paano yon? Pero si Jesus sabi niya, ako ang buhay at ang pagkabuhay. <laughs> Sinong paniniwalaan mo? Yung ilan lamang na hindi naniniwala sa pagkabuhay na maguli, na matay si Jesus mo. Kaya tanong niya, naniniwala ka ba dito? Yun ang tanong, kaibigan, naniniwala ka ba? O, tingnan nga natin, tanong nga ba ni Jesus yun? Sa 1:11, 20, ano yan? Ito. 11, 25, at saka 26. Ano yung nakalagay sa 26 sa panguli? Naniniwala ka ba sa sinabi ko? Ano ba sinabi ni Jesus? Ulitin natin sa 25. Sinabi sa kanya ni Jesus, ako ang muling pagkabuhay at ang buhay. At sino man sumasampalataya sa akin, kahit mamatay, ay muling mabubuhay. Oh.
Yan ang tanong ni Jesus, naniniwala ka ba, kaibigan? Itong tanong ito, tanong noon. At hanggang ngayon, tanong pa rin ito ngayon. Ngayon, punta tayo sa 27. Sumagot siya, hopo. Oh. Merong naniniwala, sumagot, opo. Oh. Sino po itong sumagot? Walang iba kundi si Marta. Nakalagay po dito sa 24, sumagot si Marta. Si Marta po ang kausap ni Jesus. Kasi po, itong si Marta, may kapatid na si Maria. At yung kapatid nila ay namatay naman si Lazaro. Ayan. Kasi ang gusto ni Jesus, buksan yung pinto ng kuweba. Sabi ni Marta, Panginoon, 4 na araw na siya, nakalibing, namamaho na po siya. Kaya sinabi ni Jesus ito sa kanya, naniniwala ka ba? So sagot ni Marta, opo Panginoon, naniniwala po ako kayo ang Kristo, ang anak ng Diyos, na inaasahan darating sa sanlibutan. Okay. So, in short, naniniwala siya. At si Lazaro po, anong sabi ni Jesus? Lazaro, lumabas ka dyan. At nabuhay na maguli po si Lazaro. Ito yung kapatid ni Marta at Maria. Okay. Kaya meron pong pagkabuhay na maguli. Kasi po, lumabas sa libingan itong si Lazaro. <laughs> Ano ba? Lumabas siya. Oh. Kaya, kailangan maniwala po tayo. <laughs> Ito. Sa 40. 1:11:40. Sinabi ni Jesus, hindi ba't sinabi ko sa iyo na kung sasampalataya ka ay makikita mo ang kaluwalhatian ng Diyos? 41. Kaya't inalis nila ang bato, yung takip po, ano? Tumingala si Jesus sa langit at sinabi, Ama, nagpapasalamat ako sa iyo sapagkat dininig mo ako. 42. At alam kong lagi mo akong dinirinig. Ngunit sinabi ko ito dahil sa taong naririto, mga taong naririto, upang maniwala silang ikaw ay nagsugo sa akin. 43. Pagkasabi nito, sumigaw siya, Lazaro! Lumabas ka! 44. Lumabas nga si Lazaro at nababalot ng telang panglibing ang mga kamay at paa.
May nakabalot ding tela sa mukha niya. Inutos ni Jesus sa kanila, "Kalagan ninyo siya!" At nang makalakad siya. Yan, ang katibayan, talagang bubuhayin pong muli ang mga patay. At ang ebidensya na binasa natin, yung tungkol kay Lazaro. Salamat po, Panginoon Diyos, sa iyong pagtuturo na mayroong pagkabuhay na maguli ayon po sa Panginoong Yesus ang iyong anak. Salamat po. Kung sakali man po yung mga nanonood, nakikinig ng Bibliang ito, ng video ito, sa aking binabasa sa POIMEN Bible, sabihin mo po ang mga pala. Tayo lang, Panginoon Diyos, ang pwedeng magpabago sa kanila. Sa ngalan ng aming Panginoong Yesus. Amen. Amen. Inyo pong kaibigan kay Jesus. Like, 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 share na share. Kayo mga na-share, i-share nyo po sa iba. Lalo na doon sa mga na hindi naniniwala na may pagkabuhay na maguli. Ano po? At huwag niyo pong kalimutan na hindi kayo mag-subscribe. Be my subscriber. Maraming salamat po ang inyong kaibigan kay Jesus. In Christ alone. God bless us all po. Bye-bye.